Araw mga kasagol, uh, kumusta po kayong lahat? Kumusta po? Sana po uh, hindi po kayo magsawa sa kapapanood ng aking mga video. At thank you po sa lahat ng aking mga followers. Shout out po sa inyong lahat. Ngayon naman po ay kukuha po ako ng gabi para po ay lutuin ko sa para sa aking mga alaga. Ito po ay ilalaga ko. Kapag uh, naluto na ay haluan ko po ng darak ng palay. Po rito, pag uh, pinapakain ko na ay darak at saka kunting feeds para po makatipid po ako sa feeds. Mas maganda po yung may nakakain naman po silang mga gulay-gulay dyan. Kahit anong gulay. Oh, magastusan tayo ng malaki kung pupuruhin natin ng feeds yung pagkain natin. Okay lang kung may pambili ka talaga, walang problema. Eh, kung katulad sa akin, uh, mahirap lang. Eh, minsan naman may pambili, minsan naman wala. Eh, siyempre gagawa natin ng paraan para makakain po yung mga alaga ko. Eh, yung mga may pambili, walang problema. Kayang-kaya nila yun. Eh, katulad kong maliit na backyard farmer, tiyaga muna. Eh, kung anong meron, yun lang. Eh, kaya gagawa natin ng paraan. Sana po, eh, sa pagkatiyaga natin.